Uy, nakita niyo ba yung bagong trend?
Oo, kakapanood ko nga lang eh. Yung ganyan-ganyan ba?
Oo, yun.
Oo, tingnan mo. Tingin ako. Uy, good morning!
Gawin natin yung trend.
Sige!
Dapat marami tayo.
Oo, para mas maganda. Uy, Alice! Gawin natin yung trend!
Anong trend ba yun?
Alice, halika nga dito.
Teka lang, Pat, at tawag niyo ako.
Ah, sige.
Alice, kindly inform your classmates about our incoming school activities. Ito yun, no? Ikaw na bahala dyan, ha? May meeting kasi kami.
Sige po, ma'am.
Uy, ano na, Alice? Sayaw na sayaw na ako.
Ano na kasi yun? Ano yun?
Gagawin natin yung trend.
Ah, yung trend. Pass muna ako dyan. Hindi naman kasi angkop.
Ha? Bakit naman?
Ganito kasi yun, Pat. Eh, yung trend na ba yan, meron bang magandang maidudulot sa akin?
Grabe ka naman. Trend lang naman yun. For fun, ganun. Tsaka madaming gumagawa nun, kaya normal lang.
Paano ba naman kasi, Pat? Yung trend na yan, masisira lang ako dyan. Student leader ako at higit sa lahat, Iglesia ni Cristo ako. Pat, ingat ka sa mga trend na yan. Di naman kasi porket uso ay sasabayan mo o gagawin mo.
Ang dami mo namang sinabi.
Gets mo ba?
Oo, gets ko. But,
Ano, Pat? Ayaw niya sumama?
Eh di tayo na lang. Hmm, wag na. Tinatamad na rin ako eh.
Oh, parang mainit ulo mo. May problema ba?
Tingnan mo kasi to, oh. May poster ako.
Siya ba yung tinutukoy mo sa mga social media post mo?
Oo, siya yun.
Hindi mo bagay?
Ha? Ang ano?
Ayan, nakabusangot. Wait, picturean kita.
Joy naman, seryoso tong pinagdadaanan ko, oh. Kung tulungan mo na lang kaya ako.
Kat, ang mapapayo ko lang sa'yo, you should lessen posting your personal info and pictures.
Joy, tara sa room one oh three.
Tara. Wait, wait, wait. Saan pupunta?
Meron na kaming meeting sa C B I saglit.
Ano? C B I? Ano yun?
Ah, organization naming mga student na Iglesia ni Cristo. Sige, Pat, ah, una na kami.
Ah, okay. Sige, bye. Ala, iniwan nila ako. Ba't ganun? May organization na sila-sila lang? Dito sa loob ng school?
Bilang paghahanda po natin sa nalalapit po nating pagsusulit ay may isasagawa po tayong isang linggong pagpapanata. Open po ito para sa lahat. Maaari po nating imbitahan ng ating mga kaklase o kaya naman po yung ating mga kaibigan. Meron din pong mga bagong post ang official social media account ng C F O. I-share po natin ito sa ating mga social media accounts dahil we are
Christians all the time, even online.
Tama po kayo dyan, mga kapatid. At para naman po sa isasagawa nating Pasugo Drive sa araw ng bukas. Uy, hi Pat!
Uy, hi!
Para sa'yo.
Wow, ang ganda naman nito.
Mm.
Magkano to?
Ay, walang bayad yan.
Ay, totoo ba?
Libre lang yan. Oo, basta basahin mo ah.
Ah, sige, thank you.
Mm, thank you din. Salamat.
Nak, paabot nga yung salamin ko. Pat, yung salamin ko. Ano to? Hoy, ano ba yung binabasa mo't hindi mo maiabot yung salamin ko?
Aray! Si Mama naman mapanakit. Ito po, Pasugo, God's Message Magazine po ng Iglesia ni Cristo.
Patingin nga.
Mamaya po, ako muna.
Tignan ko lang.
Ma, binabasa ko pa po. Ipapahiram ko naman po sa inyo mamaya eh.
Ang kulit ng batang to. Berto, yung kape!
Andiyan na po! O, eto na ang masarap na coffee.
Thank you po.
Salamat.
Paring Bert, kumusta?
Uy, paring Simon, kamusta? Napadalaw ka?
Eto pare, maayos naman. Meron, meron sana akong ilalapit sa'yo pare.
Ano yun?
Kasi yung panganay kong anak, nagkasakit na ospital.
Ay, gano'n ba? Tara, upo ka muna, pag-usapan natin.
Salamat pare.
O, kumusta? Ano bang sitwasyon ng anak mo? Malala ba?
Oo pare, malala yung kalagayan ng anak ko.
Hmm. Eh, magkano bang halagang hiramin mo?
Baka meron ka dyang ano pare, twenty-five thousand.
Meron, pero may kabigatan. Pero dahil sa kailangan mo, pahiramin kita.
Huwag kang mag-alala pare, babalik ko din kaagad.
Saglit lang. Pare, narito na yung halagang hinihiram mo. Sana makatulong to sa pagpapagamot ng anak mo. At sana maibalik mo din agad.
Salamat pare, napakabait mo talaga sa akin. At pangako yan, kapag ka nagkapera ako, babalik ko din kaagad sa'yo.
Oh, ito na.
Salamat pare ah. So, papaano? Mauna na ako at pupuntahan ko pa yung anak ko sa ospital eh.
Sige pare, balita mo naman ako pag magaling ng anak mo, ano?
Sige pare, babalitaan kita.
Sige, ingat.
Alice, anak!
Po, ano po, Nay?
Paki-text mo nga si ate mo, pakisabi na dumaan siya sa grocery. At nang makabili siya ng asukal tsaka kape.
Sige po, Nay.
Nay! Tay!
Hi, ate!
Hello, Alice.
Nabili mo po ba yung pinapabili ni nanay?
Oo. Ito. Si Nanay?
Nandun po.
Hi, Nay!
O anak, nandyan ka na pala.
Hello.
Kamusta anak? Parang napagod ka sa trabaho mo ah.
Okay naman po, Nay.
Hmm, parang na-miss mo naman ako.
Namimiss, namimiss ko po yung yakap niyo, Nay.
Ay, hindi niyo ba ako yayakapin?
Halika nga dito anak. Kayo talaga. Mga anak talaga. O nga pala mga anak, may sasabihin ako sa inyo. Mamaya meron tayong family hour. Magbihis kayo mamaya. Sama tayo, sama-sama tayo sa family hour.
Opo, Nay. Opo.
Alice anak, kumusta ang iyong pag-aaral?
Okay naman po, Tay. Sa susunod na araw ay meron po kaming quiz.
Paghandaan mo yan anak, mag-aral kang mabuti at manalangin sa ating Panginoong Diyos. Tiyak, pagpapala at pagtatagumpay ang ating matatamo.
Opo, Tay.
Hana anak, kumusta naman ang iyong trabaho?
Okay naman po, Tay.
Huwag mong pababayaan ang iyong sarili. Kumain ka sa oras upang nang sa ganon di ka magkasakit at patuloy ka pang makapagtrabaho ng maayos.
Opo, Tay.
Hana! May papakilala ko sa'yo.
Jane!
Promise, magugustuhan mo.
Hindi nga pwede.
Kasi dapat kapananampalataya mo, dapat Iglesia ni Cristo rin.
Alam mo na nga yung sagot ko, di ba? Nangungulit ka pa rin. Tsaka, it's not you, Jane. It's me.
Eh, nangangamba lang naman ako. Kasi nga, ang aking pretty friend, wala pa rin boyfriend. Eh, maganda ka naman. Mabait, magalang, matulungin sa mga magulang. In short, full package.
I will take that as a compliment, but no. Sige na, magtrabaho ka na.
Bakit, bakit niyo inaangkin ang kaligtasan? Hindi ba maaaring sapat na yung sumasampalataya ka? Bakit bawal kayo mag-boyfriend ng hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo? Bakit bawal kayo kumain ng dugo? Bakit ang dami ng bawal?
Ganito, gusto mo bang makinig ng mga pag-aaral namin ng mga salita ng Diyos? O Pat, kamusta naman yung ginawa mong pakikinig kanina? Nasagot ba yung mga ilan mong katanungan?
Oo, thank you Alice ha. Gusto ko sanang magpatuloy sa pakikinig at pagsusuri.
Totoo?
Saan na ba tong batang to?
Ano bang paalam niya sa'yo?
Sinabi niya may bibilhin lang. Dalawang oras na siyang nasa labas.
Dito ka lang, pupuntahan ko siya kila Dayan. Baka nayaya naman kung saan. May impluwensya pa ng masamang gawain.
Tong batang talagang to.
Ikaw talagang bata ka, saan ka galing?
Ah, ma, mga kaklase ko nga po pala. Ito po si Alice, yung presidente po sa klase namin.
Hello po, tita.
Si Joy naman po ito.
Mga lakwatsera kayo? Gabi na nasa lansangan pa kayo? Baka nakikipagligawan na kayo dyan.
Ama, hindi naman po kami gumala eh.
Pasensya na po, tita. Inanyayahan po kasi namin si Pat na dumalo sa pag-aaral ng mga salita ng Diyos sa Iglesia ni Cristo. Di bale po sa susunod kami na po ang pupunta rito para po ipagpaalam siya.
Wala nang susunod. Umuwi na kayo. At ikaw, pumasok ka na!
Ama, kaya lang naman po ako sumama sa kanila dahil gusto ko pong maliwanagan.
Maliwanagan saan? Hindi ba ba sadyang maliwanag sa'yo na sadyang matigas na talaga ang ulo mo? Pati ang tatay mong pagod na pagod, magpapahinga na dapat. Nasa labas pa't hinahanap ka! Pumasok ka sa loob!
Uy, Pat, kamusta ka?
Pasensya na kayo sa nangyari ha. Hindi ko kasi talaga sinasadya yun.
Okay lang yun. Huwag ka mag-alala.
Yan.
Pat, ayos ka lang?
Okay lang ako.
Ang lungkot mo ata, may problema ka ba?
Pinagalitan kasi ako sa bahay.
Ganun ba? Eh di, huwag na tayong pumasok. Gumala na lang tayo. Gaya nung dati.
Pasensya na, hindi kasi pwede. Tsaka, magbago na tayo. Kalimutan na natin yung mga pinaggagawa natin dati.
Bakit ganyan ka na, Pat? Dati naman sumasama ka sa amin lagi. Tapos ngayon, nakasama mo lang sila Alice at Joy, ganyan ka na? Linason ka ba?
Tsaka parang wala naman tayong pinagsamahan, Pat. Ikaw nga tong laging nag-aaya.
Gusto ko na kasing talikuran yung mga maling ginagawa natin noon.
At tatalikuran mo rin kami, ganon?
Hindi sa ganun, Diana.
Kaya, tara na.
Ang tiniyak ng Biblia na napawalang sala ay ang natubos ng dugo ng Panginoong Hesukristo. Ito ay ang Iglesia ni Cristo.
Love, malapit na pala ang due date ng kuryente. Kakareading lang sa tubig at malapit na rin ang bayarin ng tuition ni Pat.
Labay tanong ko sa'yo.
Ano yon?
May ipon ka pa ba dyan?
Meron naman, bakit?
Niloko kasi ako ni paring Simon.
Si Simon? Humiram na naman ba siya sa'yo?
Pinaniwala niya kasi ako na may sakit ang anak niya.
Bert naman, ilang beses na nating pinagtalunan to. Alam mo namang sa sugal lang umiikot ang mundo ni, ni Simon. Saan tayo kukuha ng pambayad ngayon sa mga bayarin? Alam mo naman, ang dami pa nating gastusin.
Di bale, gagawan ko na lang ng paraan.
Bahala ka na. Gawa mo to ng paraan.
Alam ko na. Magluluto ako. Magtitinda ako. Tama. Yun ang tamang gawin. Love! Ang sandok.
O ayan, magluto ka na ng hapunan.
Ito ang solusyon na dapat gawin. Ibudbud mo. Budbud mo. Sa birds budbod, ibudbod mo.
Maganda nga itong naisip mong negosyo eh. Maganda itong pagkakakitaan natin. May mga, pwede na tayo, may mga makakaipon na tayo ng mga pangbayad ng ating mga bayarin.
O kita mo na. Kung hindi sana, kung hindi nangutang si paring Simon, hindi tayo makakaisip ng negosyo na to.
Hay nako. Hay nako, wag mo na mabanggit-banggit si Paring Simon. Basta sa susunod, alam mo na kung anong dapat mong gawin kay Paring Simon.
Hayaan mo na, love. Huwag mo nang iniisip si paring Simon. Ang importante, nakatulong tayo sa kanya. At least meron pa tayong negosyo.
Nakatulong ka ba? Pinangsugal niya, nakatulong ka? Grabe ka ha.
Ayun na nga. Isa ngang malaking scam ang ginawa ni paring Simon.
Basta sa susunod, madadala ka na.
Ah, huwag ka na mag-alala. Anak, imbitahan mo naman sila Alice at Joy para makabawi naman kami sa kanila noong nakaraan.
Ah, sila Alice po?
Anak, alam namin sumasama ka pa rin sa kanila. Bakit? Natatakot ka ba sa amin?
Hindi naman po sa ganun, ma. Ah, paano niyo po pala nalalam- nalaman na sumasama po ako kila Joy at Alice sa pagsamba?
Eh paano? Dumadami yung mga dress at mga skirt mo. Hindi ka naman nagsusuot dati ng mga ganun.
Thank you po, Mama and Papa, dahil may mabait akong mama at may pinakapogi akong papa.
Ako, siguro may pupuntahan ka na naman, no?
Ah, gusto ko po sanang sumama po kayo sa akin sa pagsamba.
Naku anak, wala akong damit.
Ako rin, puro t-shirt na lang ang meron ako.
Alam ko po na yun yung sasabihin niyo. Huwag po kayong mag-alala, akong bahala. Kyla, Diana, para sa inyo.
Pat, sorry ha, nasaktan kita. Hindi ko naman alam na bigat na bigat palang loob mo noon.
Ano ka ba? Wala na yun, Diana. Okay na ako.
Pasensya ka na, Pat. Isang yakap nga dyan.
Pat, anong oras sa one only bukas?
Ah, twelve thirty. Pero sobrang na-miss ko talaga kayo.
Madalas hindi mawari landas na tatahakin. Naghahanap ng kasagutan sa aking mga katanungan. Mundong aking ginagalawan ay sadyang magulo't makasalanan. Di sigurado kung saang daan ang dapat na tahakin. Sa daan ng buhay dumarating ang mga hamon, at sa bawat daan may landas na dapat lakaran. Minsan tayo'y naliligaw at nalilito, ngunit may gabay na marapat sundin at unawain. Landas ng Buhay, landas na dapat tahakin, tanging gabay ang Panginoon sa bawat hakbang natin. Basta't may pananampalatayang matatag, siguradong malalagpasan ang mga hamon ng buhay. Landas ng buhay, landas na dapat tahakin, tanging gabay ang Panginoon sa bawat hakbang natin. Basta't may pananampalatayang matatag, siguradong malalagpasan ang mga hamon ng buhay. Landas ng buhay, landas na dapat tahakin, tanging gabay ang Panginoon sa bawat hakbang natin. Basta't may pananampalatayang matatag, siguradong malalagpasan ang mga hamon ng buhay.